Doc, ito na ba tayo? Live na po tayo. <clears throat> Ano? Isang mapagpalayang hapon po mga kababayang Marinduqueño. Uh, live via Skype po tayo sa mga oras na ito dito sa Marinduque Provincial Hospital upang personal po nating ihatid ang ating uh, hininging tulong mula sa opisina ni Vice President Leni Gerona Robredo sa pamamagitan po ng Angat Buhay Program ng ating minamahal na Vice Presidente Leni Gerona Robredo. At uh, sa mga oras pong ito ay nandito po tayo sa Marinduque Provincial Hospital at kasama po natin si Doktora Marie Gemma Pe, ang siya pong tatanggap ng ating mga personal protective equipments na ipinadala po sa atin ng ating uh, mahal na Vice Presidente Leni Gerona Robredo. Kakapanayimin po natin ngayon si Doktor uh, Doktora Gemma Pe para sa kanyang uh, mensahe po sa ating mga kababayang Marinduqueño. Uh, pangalawa po para sa mensahe niya sa ating mga sa kanyang mga kapwa frontliners at gayon din po ang mensahe ng pasasalamat mula sa Marinduque Provincial Hospital para po naman sa ating minamahal na uh, V P Leni Gerona Robredo. Uh, Doktora?
Magandang hapon po sa inyong lahat. Uh, ako po si Doktora Jaima Peg dito po sa emergency room ng uh, Marinduque Provincial Hospital. Ang masasabi ko lang po para po sa ating mga kababayan, uh, syempre ganun pa din, stay at home. Uh, lagi pong maghuhugas ng kamay as much as possible, wag pong lalabas ng bahay unless super emergency. Tapos po sa aking mga kapwa frontliners, katulad ni Sir Morris at saka <laughs> ni Kuya Romer, uh, kapit lang po, uh, matatapos din ito. Uh, lagi pong uh, magkaroon ng sapat na pahinga para po ang ating immune system ay hindi po bumaba at malabanan po natin ang virus. Uh, do not underestimate the power of P P Es. Uh, parate, ano. So, yun lang. At kami po dito sa hospital ay nagpapasalamat po sa ating Vice Presidente, Vice President Leni Robredo. Marami pong salamat sa inyo pong padala ng mga P P E at pati na rin po sa mga iba pong mga individuals or mga grupo na nagpapadala din po sa amin ng mga tulong dito po sa hospital. Yun lang po.
Ayun mga kababayan, at napakinggan nga po natin si Doktora Gemma Pe. At uh, Doktora, panghuling tanong po, ano, kamusta naman po kayong mga frontliners dito sa Marinduque Provincial Hospital?
Sa ngayon po, lumalaban pa din, ano, at masaya kami kasi nakapagpa-uwi
P U Ms pa po ba tayo, Doktora?
Sa, ano, sa Marinduque. Ah, uh, parang yung huling ano po namin ay siyam, pero ang makakasagot po kasi niya talaga ay yung P H O. Sila po kasi yung talagang nagmo-monitor ano, kung ilan na po yung mga, uh, kung ilan yung suspect, ilan yung probable, uh, kasi sila po yung nakaka-receive din po noong mga resulta, no, galing po sa kabila. So, ayun.
Ayun, uh, magandang hapon po ulit. Uh, live via Skype po mga kababayang Marinduqueño dito sa Marinduque Provincial Hospital. At uh, ito po, uh, titingnan po natin yung mga laman ng ating uh, donation mula po kay V P Leni Robredo. Ayan po yung mga uh, donation po ng uh, opisina po ni Vice President Maria Leonor Leni Gerona Robredo. Maraming maraming salamat po mga kababayang Marinduqueño at uh, in behalf po ng Angat Buhay uh, program ng ating Vice President Maria Leonor Leni Gerona Robredo. Uh, kami po ay sumasaludo sa lahat po ng ating mga frontliners at maraming maraming salamat po sa inyong serbisyo.